Ha? Kana na pod. Chocolate na pod. Kitkiton yun na sa tamis ng imong ngipon, imong teeth nimo. Kang mama naman na. Di ba kang mama na? Di ba nara imuha oh? No, ra imuha oh, wa nay sulod oh. No, wa nay sulod. Ako ah, ka mama man na. Ano mo nang ikaunon? Ha? Ano mo man ang kaunon? Kay?
Kay.
Ato na ka dito. Am ka, sige, open. Imo na na, lakaw dito ka. Dito ka, sit down ka. Imo na na. Sige. Na-toothbrush ka ganyan buntag? Toothbrush ka ganyan buntag?
Dapat.
Toothbrush. Unya pong gabi, toothbrush po ka ha. Kada ko ngisi pag chocolate na oy.
Yay!
Oh, yay! Ngisi now, daot ngipon later. Ya, asa ibutang na, tarong butang. Iapil labay oh. Apil labay. Apil labay dito ka, basurahan. Very good. Sus, patunga pa ng trapo. Punog ihing ikob. Okay. Gamay-gamay lang. Ay, ko na tanan. Ay, gamay na. Palanay sa baba. Tukan ka ng usa ni mo kao ng chocolate. Sit down. Sit down. Tarong. How old are you? Unsa na? How old are you? 3. Oh, 3 na ka ha? Mag 3 na ka. Pwede yung ka no? Oh. Oh. <laughs> Pasta chocolate. Perte oh. Tukan, tukan. Hinay. Hinay. Hinay kaon, hinay kaon. Hinay kaon. Oh, perte kay oh. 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 Oh, pa na madaot ang tetron. Basta di man toothbrush, madaot yun ang ngipon. Kutkuton yun na sa ulod, ng ngipon ng sigang sulit. Ya, napagilay yung chocolate. Kaon na pod, kang kuya na ng chocolate ha. Di na na imo ha. Kang kuya na na ha, kana, kang kuya na na.
Ang palabig kaon. Pati yung kaon oh. Yaw mo na.
David.
Oh, kang kinsa man akang kuya? GB.
GB.
Kuya.
Kuya.
David.
David.
Oh, ka David o ka Kuya GB na.
Oh, kuya.
Oh, kuya. Unsa kang kuya am? Ang ako aga ni imo nang gikaon, pati kang kuya kanon pag yun nimo.
David.
Oh, David. Dili kanon ang kang David nga chocolate. Kang kuya man na.
Kuya.
Oh, kang kuya. Kang kuya man na.
Na ada burger.
Hatag burger? Kinsa may katag burger nimo?
Hatag burger.
Oh, kinsa katag burger?
Dato. Dato.
Ang dato naghatag og burger nimo?
Burger.
Oh, burger. Gahatag ang dato. Kinsa mang dato abang naghatag og burger nimo? Dali ato bang mamay.
Burger.
Kinsa naghatag nimo?
Bus baba.
SpongeBob maghatag og burger? Ikaw ang dato.
Bus baba.
Ang si SpongeBob.
Na ke na
Ah, si SpongeBob gatag burger nimo? Krabby Patty. Ha? Unsa to? Krabby Patty ang burger?
Bus baba.
Krabby Patty?
<laughs> Aba. Aba.
No, dili ko ng cellphone. Na, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye.